Ano, mga bata, kumusta? Good morning. Hello. Oh. Ano pangalan mo, boy? Ha?
Grono.
Grono? Apelyido? Pogi, ah. Oh, di ka nahiya sa camera? Di ka nahiya? Ha? Gusto mong pera? Ha? Ha? Gusto mong pera? Hindi. School supply. School supply. Gusto mo? Papel. Lapis. Mama mo wala dito? Ayan, doon sa malayo, mama mo. Sa Manila. Sino kasama mo dito? Si Lola, kasama mo. Nag-alaga sa, ay, sa bahay. Ay, nag-aalis. Gusto mo ng pera? Walang baon. Walang baon. Gusto mo ng pera? Bigyan kita ng pera. Baon mo. Oh, tingin sa camera. Thank you. <laughs> Di ka nahiya? Di ka nahiya? Hindi. Ano pangalan ko? Di mo kilala? Ako si, ano, Katabang Dave. Opo, Katabang Dave. <laughs> Ang Katabang, napakabibong bata, hindi siya mahiyain. <laughs>